Good morning, good morning to everyone guys. Good morning to all subscriber. Good morning to all of you guys. God bless to everyone. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa inyong mga kinararo, kinaroroonan. So guys, itong araw na ito ay nandito ako sa Kotaraya Complex, Kuala Lumpur, kung saan yung lugar na nandoon yung mga kababayan natin dahil every Sunday na mag-off sila, doon sila mag uh, magtumbok-tumpukan doon sa Kotaraya guys. Doon magkwentuhan, doon sila uh, magkain, at doon sila namamasyal. So dito guys ay hindi lang Pilipino ang nandito. Mix mix guys ang mga tao dito. So samahan nyo ako guys. So ito guys ay dito ay may nakikitang nagtitinda ng unas, yung tubo, yung inumin. At saka nakikita naman ninyo yung mga iba-ibang lahi na galing sa ibang bansa na hindi lang po Pilipino, hindi lang po Malaysian. Iba-ibang tao dyan na nakapaligid dyan na dyan sila namamasyal dahil dito po sa sa Complex Kotaraya ay dito yung mga Pilipino, mga product ng Pilipino, at dyan din yung uh, Seri Petaling, yung may mga nagtitinda dyan sa loob na yan. Street, Street Petaling, Petaling Street. So dyan guys ay maraming mga paninda, mga damit, mga marami guys. So dito naman sa labas, dito ako nagbibideo dahil dito yung mga tao at sa loob naman ay hindi ako makabideo doon dahil ang daming tao. Crowded talaga. So dito ako sa labas nagbideo guys. So ayan, nakikita ninyo yung mga tao dyan. May nagtitinda, may gumagawa ng mga sapatos, at may mga nag mga shop ng mga chocolate, iba-ibang chocolate. Ayan guys. So maliban dyan guys ay sa kabilang kalsada naman ay makikita natin yung mga views, yung mga taong tatawid sa kalsada, kung paano sila tumawid sa kalsada guys. So medyo maganda yung mga views dito. Pag sa linggo ay medyo marami ng tao namamasyal. At nakikita naman ninyo yung mga building dyan. Ayan guys, yung mga iba-ibang lahi nandyan.
May kanya-kanyang ginagawa dyan, may nagpipicture, may nagvi-video din. Marami ding vlogger dito guys sa Malaysia. So ayan, patuloy kayong manood guys ng Malaysia, Kuala Lumpur. Kaya manood kayo guys, ang mga view dito, yung mga taong naglalakad, panoorin ninyo guys. Sana po ay wag niyong, sana po ay lagi kayong nanonood ng aking video, lagi kayong uh, mag-click the notification para ma-update ninyo lagi ng aking i-upload na content, mga video kung mayroon akong time na mag-video guys. So, salamat naman po sa mga nanonood. Salamat po sa mga nag-subscriber at yung mga hindi pa nakapag-subscribe, please po mag-subscribe po kayo para umangat naman ng aking channel, YouTube channel, at saka mapapanood ninyo yung mga iko-content ko dito sa Malaysia. Sana po ay magustuhan ninyo ng aking mga video pag may time guys. So ang mga tao dito guys ay hindi lang Pilipino. Mga Thailand, Japanese, Korea, nandito silang lahat. Mga Chinese, Malaysia, nandito lang, nandito silang lahat guys. Naglakad-lakad sila pag linggo at saka nandito ako sa medyo hindi maraming tao na nagbibideo kasi po ay mas maganda yung mag-video kung kunti lang yung tao. Kaya lumayo ako doon sa maraming tao. Kaya nandito ako sa paligid ng kalsada at dito ako mag, ano, mag-vlog. So ayan guys, ang restaurant na yan ay may mga paninda pang ano, ano yun, durian. Ang restaurant na ito guys, ayan, makikita ninyo yung restaurant. May mga panindang buko, mga Malaysian uh, foods. So, ang dito naman sa banda na ito, ito, yung restaurant na yan guys, napakasarap ng panindang soup, beef soup. Napakasarap guys, ang daming tao dyan. Pinila-pila ang mga tao dyan na kumakain. Dyan ako kumakain guys. Minsan pag may time ako, dumadaan ako dyan. Kasi mura na at masarap pa yung mga, mga paninda nilang soup na pagkain dyan guys. Ang gusto ko lang dyan ay yung soup.
So, nandyan ako minsan nakikipagpila. So, masarap ang paninda nila dyan guys. So, ayan, patuloy kayong manood yung mga next na paglakad. Ayun, may mga batang tumawid na may mga bisikleta. Pwede rin palang magtawid ng bisikleta dito sa Malaysia guys. Kanya-kanyang ano, maisip kung ano yung gagawin nila ng tuwing Sunday. Kasi pag Sunday guys, siyempre maglabas yung mga tao, yung maglibang sila sa labas, ganun. Kaya nandito rin po ako guys para mag-video at manood kayo ng aking content. So, panoorin nyo yung mga ibang susunod na mga video ko guys. Ang dalawang babae na ito guys ay Vietnamese. Vietnamese. Ayan, nagpicture-picture sila. Tamang-tama nandyan ako. Ayan, nahagilap ng camera. So, ayun. Hindi ako makalakad kasi yung daanan ko nandyan sila. So, ayun guys, mga young, young girl. Ayan guys. Oh. So, ayan guys. Panoorin ninyo yung hanggang sa dulo. At salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much for always watching. God bless to everyone. So, dyan po ang pagwawakas ng maliit na video guys. Thank you, thank you so much for always watching ng aking vlog. Thank you, thank you so much. And God bless to everyone guys. Sana po ay mag-subscribe na yung hindi pa nakapag-subscribe. And thank you, thank you for always watching my videos. Thank you and God bless to everyone. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye.